Magandang araw sa lahat! Ito po, tayo ay gagawa ng biko or sinukmani. Sa Bisaya po, ang tawag ay biko. At sa Tagalugan ay sinukmani. Sa inyo ba? Ano ang tawag niyo nito? Please comment below. Ayan po guys, ang ating pangalawang piga sa ating niyog, ayan po, ay yan po ang ating ipangsabaw o dito sa ipangluto sa ating malagkit na bigas. Ayan po ang sekreto. At yan guys, nilagyan ko po siya ng asin. Yan, para hindi tayo maumay sa ating magiging biko. Ayan. Ayan guys, luto na siya. At ang unang piga ng niyog, yan, pakukuluan natin. Gagawin natin siya ng langis. Ayan po. Nasa medium heat lang po tayo para hindi masunog at i-mix-mix po natin ng bahagya para hindi masunog po yung sa ilalim. Ayan po guys, kailangan ng may kunting sipag at tiyaga <laughs> ang ating pagluluto nito dahil talagang kailangan natin ng halu-haluin para hindi masunog ang ating yung meat ng niyog. Yan. Yung kanyang pinaka, sa Bisaya ang tawag niya ay lunok. <laughs> Lunok ang tawag nun. Ayan guys. Ayan po, naglalangis na. Ayan o. Kita nyo guys. Kailangan siyang magiging langis niya bago siya lagyan ng asukal para hindi madali mapanis ang ating biko. Yan po ang sikreto para hindi mabilis masira. Ayan, kahit mga isang linggo ang ating biko ay hindi pa rin yan masisira dahil sa ito po ang ating pamaraan sa pagluluto. Ayan po. Pag mag golden brown na po yung coconut milk, yan po yung nasa ano, <clears throat> yan po ay hahanguin natin yan. Yan po ang ating ipang-topping sa ating sinukmani. Ayan po guys. Ayan o, kita nyo guys. <laughs> Ayan po, isi-separate yan natin mamaya pag naging golden brown na siya. At Pag-separate niyan, ang maiwan ay yung langis na lang po. Tapos dyan natin ang ilalagay ang asukal. Ang gamit ko po ay wash sugar. Kasi yan lang po ang available dito sa amin. Dapat muscovado sugar, mas maganda. Pag dito sa biko na ano, mas masarap siya. Pero ito guys, okay na din to. Masarap pa rin to. Kahit anong asukal, basta ayusin lang ang pagkaluto. <laughs> Ayan. Ayan na ho, inhalo na natin. Ayan na po. Mix-mix na. At meron pa akong pinaka-last na ilalagay, ang sikreto para yummy. Ayan, maglalagay po ako ng condensed milk. Ayan guys, maglalagay ako ng condensed milk sa ating biko. Ayan, please like and share kung ito ay nagustuhan nyo ang ating video. At thank you for watching. Bye! See you my next video po. Thank you. Bye!